So, eto na guys, di pa tapos yung pinapagawa namin. So, eto na yung delivery. Dumating na pala siya. So, andito na siya. Doon mo, nyo, nyo muna ba sa may gilid? Bubuksan din yan, ano? Para ma-check.
Power tester.
Ah, dito mo lang muna, boss.
Ano ba sir?
Ah, dyan lang muna lang. I-check din naman kasi yan, di ba?
Yeah.
So, T V, una. Ayan. Rep. Washing machine. Tapos, aircon. Rep. Okay, that's good. <laughs> Ayan. Mukhang pagod na sila, kuya. Mano-mano pala yan, ano? <laughs> Yan, bagong rep. Yan ang aming bagong rep. So, ito pala ang bahay namin, guys. Eh, saktong-sakto lang pala dun. Saktong-sakto lang pala siya dyan. Okay, ang rep. Tapos, ayun na. And then, ah, ayan, ayan. Thank you. Ito yung ano natin, woofer. Subwoofer. Ayan, hindi pala woofer. Ano lang pala, bar. Ating Bluetooth. Yeah. Do not accept the seal is broken. Oh, may mga ganun pala. Dito ko lang, sir. Ito ay tapos yung aircon. One, two, three, four, five. Ito yung aircon na split type. Tapos washing machine.
Washing machine. Ayan, washing machine. Ito yung washing machine. Haha! Parang ang laki ng aircon na to. Ha?
Lipat natin dito yun.
Ang pabubuksan yan.
Ha?
Bubuksan.
Ah, magbubukas pa sila.
Oh, titingnan ko muna. Baka mamaya may basag.
Paano to? Next time, baka ako yung lumalabas niya.
Eh, may magpupunta rito. Tapos, ano na lang. Yung aircon ayun. Washing machine.
Washing machine.
Kompleto, no?
Washing machine. Ah, eight, eight. Ang washing machine ay eight kilos. eight kilos na
One, two, one, two, three, four, five.
Ang big type. Washing machine.
Ayan, washing machine.